Ano ba ang sugal o gambling, at paano ito maiiwasan? Madaming Pilipino ang lulong ngayon sa sugal, katulad ng scatter, online casino, live casino, madali lang makapag-execute dahil sa GCash at madali lang makatop up. Ang sugal ay games o laro na kailangan ng pera, mae-enjoy ka, tataya ka at pwede kang manalo, at ang epekto nito ay maaari kang ma-addict, dahil sa pag-release ng dopamine. At makakaramdam ka ng temporary pleasure o kasiyahan. Sa sugal dapat mong malaman na the house always win, or ito ay negosyo at ang kasino ang laging panalo. Sabi nga ni Atong Ang, walang yumayaman sa sugal, o walang nananalo sa sugal. Yan ang lagi mong tatandaan kung ikaw ay lulong na sa sugal o bago ka palang nagsusugal. May pagkakataon ka pa para ito ay maiwasan. Ilang dahilan bakit nagsusugal ang isang tao. Number one, naimpluwensyahan ng kaibigan, kamag-anak, katrabaho o minsan asawa. Number two, dahil sa inggit at out of curiosity. Number three, dahil sa stress, depressed at walang magawa sa buhay. Number four, dahil sa greed at hindi makontento, at gusto ng easy money at ayaw pagpaguran ang pagkita sa pera. Alam mo bang napakahirap iwasan ang bisyo na sugal? Lalo na pag nahook ka na, at naranasan mong manalo dito. Dahil iisipin mo na madali lang pala ang magkapera sa sugal. Pero hindi mo mamamalayan ay lolong ka na pala, dahil sa talo mo at gusto mo itong mabawi. At hanggang hindi mo na makontrol ang sarili mo. At ang gusto mo pag may pera ay takbo lagi sa sugalan o top up lagi para may pangsugal. Uubusin ka ng bisyo na ito hanggang malimutan mo na ang sarili mo. Kinabukasan ng pamilya mo, kabuhayan mo at mababaon ka pa sa utang dahil sa kagustuhan mong makabawi. Ito ang ilang paraan para maiwasan, at tigilan na ang sugal. Number one, aminin mo na ikaw ay may problema. Number two, huwag mo nang isipin ang talo mo, isipin mo na hindi mo na ito mababawi. Number three, panindigan mo ang desisyon mo, na tumigil na sa sugal, dahil ikaw lamang ang makakatulong sa sarili mo. Number four, ilaan ang oras at panahon sa makabuluhang bagay. Sa trabaho o sa pamilya. At number five, magkaroon ng relasyon sa Diyos. Kaibigan, hindi pa huli ang lahat, habang buhay ay may pag-asa pang magbago. Kung nagustuhan mo ito, ay share mo para makatulong din sa ibang may problema din at adik na sa sugal. Maraming salamat at hangad ko ay ang iyong pagbabago.